Busy-busy ngayon ang DonBelle dahil napakaraming picture na naglabasan sa kanilang mga endorsement. At sa bago nilang post ay talagang lumabas ang ganda ni Belle Mariano. At sabi pa nga ng mga netizen, kulang na lang ay kasal sa kanilang dalawa. Sabi nga ng isang netizen, gusto ko ito. It looks like na marami nang may gusto kayong mag-settle down na. I think already reached your star to stardom. Kaya that's already a sign of fulfillment for both of you. Kahit wala pang umaamin sa dalawa ay marami nang naglabasan mga ninang nila. Sabi nga ng mga netizen, parang silang kinasal na nag-attend ang mga ninang at ninong nila. At minamanifest ng mga netizen na sana ay mag-guest kay Small Laude ang DonBelle. Kitang-kita naman sa picture na ito na close na close silang tatlo. May sinasabi lang si Belle kay Donny, talagang kita naman sa titig ni Donny na mahal na mahal niya si Belle. At kapag talagang kasama niya si Belle ay napakasaya niya.